Alright, so update tayo ng sitwasyon dito sa may Malabon. So today is uh, araw po ng uh, Martes. So ito po ang sitwasyon natin dito sa may Malabon, no? Sa may Malabon Bayan. So pinakamaganda talaga na transportation natin ngayon guys, ito. Hindi ko lang alam kung magkano ang pamasahe dito. Boss, magkano pamasahe, boss? Magkano pamasahe? Hindi, sa pagsakay magkano pamasahe lang? Tanong ko lang. Hindi, hanggang dyan tawid lang. Hanggang sa, sa City Hall. Sandaan. Sandaan eh. Ha? Ah, malalim? Ah. Okay, so dito pa rin tayo sa may ano, no, sa may boundary ng Malabon at Navotas. So guys, ito nga yung ano natin, no? Kasalukuyang sitwasyon. Update tayo ng oras. Nako po, ang oras po natin ay alas tres ng hapon. Pero nakita niyo naman kung gaano kadilim na, no? O yan. Actually, ganitong oras, hanggang dati nga na yung mga ano, mga isda natin. Kaya lang, dahil sa malakas yung ano, yung ulan natin at uh, ito mataas yung tubig, no, doon sa may harapan. So kung may pupunta na dito ngayon, uh, iwasan nyo na lang guys yung sa may ano ah. Iwasan nyo na lang po yung sa may ano dito sa may papuntang bayan. Or uh, dadaan kayo ng ano, dadaan kayo ng ano ng Malabon. Daan na lang kayo sa may C four dito guys, oh. C four. Ito po ang C four po natin. So dito kasi medyo mataas po yung tubig natin. Ayun, oh. Pakita ko sa inyo, punta tayo doon. Ayun. So ito ang sitwasyon natin dito sa may Malabon pa rin guys. Pero siyempre hindi pa rin mawawala yung mga tumpukan natin dyan. Yung kinananay mga tig singkwenta. At saka mga yellow pin na one forty. Ayun, oh. Pero yun nga yung una kong ano sa inyo, no. Uh, update lang tayo ng sitwasyon. Ito tig singkwenta guys, oh. Ang dami, oh. Kay nanay. Uh, singkwenta, one hundred, may singkwenta, one hundred. Ito tabasi, one hundred singkwenta. So yung ginagawang uh, tinapa sa may Bataan, ayun, oh. Pero siyempre ipakita ko lang din sa inyo guys, no, yung ano, yung uh, tubig natin. Gawa nga ng mataas yung tubig natin dito.
Ito, fifty, pakita ko. Oo. Oh, fifty, oh. Bumabagyong hapon sa inyong lahat guys, no? Hmm. Ayun, medyo mabagyo ang ating uh, ang ating araw ngayong araw po ng uh, Martes. So dito meron tayong yellow pin dito. one thirty. Ayun, one thirty kilo. Yellow pin at may tilapia tayo. Ayun, so ito may two hundred na hipon, no? Kasi ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, na baha. So, di ko alam no kung hanggang anong oras tumawala na itong ano natin. At uh, dito high tide ah. Dala to ng ano, dala to ng uh, ulan. So yun, sa mga pupunta rito guys, uh, yun lang no, konting ingat lang po. At syempre sa mga kababayan natin na uh, pupunta dito sa Malabon natin ngayong gabi dahil uh, uh, dito sa fishport. Dahil yung fishport, alam naman natin na yan po yung uh, daungan or uh, bagsakan ng mga isda galing sa mga probinsya. So punta natin ah. Ito yung fishport natin guys. Dito tahongan tsaka mga ano. Ayan oh. Ayan. So medyo maaga pa. Maaga pa kasi para ito yung fishport natin. So hindi ko alam no kung anong oras tataas yung tubig dito. Ayan oh. So pero may mga dumating natin, may mga dumating na mga ano na mga truck eh. Uy, malinis yung tubig natin no. Hmm. Ayan oh, may mga ano na tayo. May mga dumating ng kalakal. Actually meron na no. Mm. Oh, and meron na oh. Kaya lang hindi ko lang din alam guys ha kung uh, tataas yung tubig dito ng gabi. Ayan oh, meron na oh. Oh, ah, ano pa lang, anong oras pa lang oh.